Welcome po sa My Farm Project. Dito sa farm, nakakapunta ako ng mga weekends. Minsan isang araw lang, either Sabado or Linggo. Pero pag may mga gagawin na kailangan ng tulong ng tatay ko, two days ako dito. Saturday or Sunday. Or kung may mga holiday, sinasamantala ko. Kapag wala naman ako sa farm, ay abala ako sa isang project. Marami kaming mga lumang papel, gamit na, luma, itatapon na lang, pero hindi ko tinapon. May nakita kasi akong isang paraan para magamit itong muli, makagawa ng ibang mga bagay mula sa mga papel na ito. Nakita ko rin sa YouTube, ang tawag dito ay paper mache. Nung elementary kami, naalala ko, gumawa na kami ng project na ito. Pero syempre bilang bata, hindi ko naman pa naisip kung gaano yun kaimportante. Ang alam ko lang, kailangan magpasa ng assignment. Pero ngayon ay nakita ko yung halaga nito. So ngayon, nakita ko yung importansya ng paper mache. Konektado pala ito sa farming na ginagawa ko. Nagpo-produce kasi kami ng mga fresh chicken eggs at mga salted eggs. Wala lang akong ano, packaging. Saan ko ilalagay itong mga to para may uniqueness naman yung ipoproduce ko? Nakita ko ngayon ito. So gumawa ako ng mga kahon mula sa mga lumang folder. Yung lumang papel, tinunaw ko. Nung natunaw na, nilagyan ko ng glue. Tapos yung mga papel na luma din, combination nun, pinapahid ko para dito sa box na ito hanggang sa medyo kumapal siya. Pero syempre, dahil may tubig yon, basa, malambot, kailangan ko siyang patuyuin. So, natutuwa ako pagka mainit dahil yung mga ginagawa kong mga boxes na ito ay matutuyo, titigas, at magagamit ko na packaging materials para sa mga fresh chicken eggs at salted eggs. Pag natuyo itong mga boxes na ito, liliyahin ko, tapos pipinturahan ko ng puti. And then, lalagyan ko ng design. Doon na pumapasok yung uniqueness. Na-discover ko yung connection ng art at farming at yung reusing ng mga old materials.
Disclaimer. Walang anumang alagang hayop ang nasaktan sa paggagawa ng video na ito. Ang channel na ito ay naglalaman ng mga karanasan, opinyon, at mga pangyayari na pawang para sa entertainment purposes lang. Hindi layunin ng channel na ito na magturo ng mga farming techniques o methodology o himukin ang sino man na magsimula ng farming business o anumang negosyo. Hindi naman po ako eksperto sa mga larangan ito. Nais ko po na gawin ninyo ang inyong sariling due diligence bago kayo magsimula ng anumang project. Salamat po sa inyo.